17 years old na nakaligtas po, na anak din po nung may-ari ng bahay po. So, according po sa kanya, nakita po nila nagsimula yung sunog dun po sa second floor kung saan po may naiwang naka-charge na malapit po sa plaka. So, we're looking into that angle, no, as of now, na probably electrical related po yung cause po ng sunog.
Ma'am, ano po yung challenges ng mga kabomberohan natin, ma'am, last Saturday po?
So yun na nga, ma'am, no, isa nga dun sa mga challenges namin is maliit talaga yung daan ng area, ma'am. Then isa pa po, na dikit-dikit po yung bahay at saka papasok po talaga yung area ng sunog kung saan hindi po talaga makapasok yung mga fire trucks natin. Bali nakaparada lang sila lahat dun sa main road po talaga.
Ilang oras yung sunog, ma'am?
Nag-start po kami 8:25 po, ma'am. So natapos siya ng alauna. So mga nasa almost 4 hours din po na bakbakan po, no?
Uy.
Ma'am Francine?
Yes, sir.
Ma'am, nahihirapan ho kayo doon sa pagpatay ng fire dahil malakas din daw ho ang hangin?
Siguro sir, kasi that time po sir, alam naman po natin na yung weather po natin sa Davao City po eh maulan, mahangin-hangin po. Nakadagdag din po yun sir, since na nga po light materials din yung ano, yung mga bahay doon, made of light materials.
I see.
Umabot ba ng fourth alarm ba yun, ma'am, o third alarm po?
Third alarm po, ma'am. Hanggang third alarm po tayo.
Oo, ano po ba? Yes po. Ma'am, ano po ba ibig sabihin pag umabot na po yung sunog sa third alarm?
Yung running card kasi namin, ma'am, naka-by alarm yan. So pag sinabi po natin third alarm, ma'am, eh, dyan na po yung time na medyo maraming trucks na po yung dinidispatch natin kasi for assessment po natin sa fire incident, ma'am, is may posibilidad na kumalat pa siya, no, or lumaki. So yun po yung ano namin doon. Pero umabot siya ng third alarm since it's a residential area, dikit-dikit yung bahay. Yun po.
Ma'am, sa casualties po tayo, ma'am. Ilan po yung namatay at saka yung injured po?
So yun, ma'am, no, unfortunately, we had two casualty po, minor. Then isang injured din po. Lahat po sila, ma'am, ay magkakamag-anak lang din po.
Okay. Maraming salamat sa information, Sir Dong.
Ma'am Francine, atin pong napag-alaman na yung dalawang casualty ay mga PWD.
Yes, sir.
Ma'am, as kayo po ay eksperto dyan, ano pong may advice ninyo sa mga families na may mga katulad nito na membro ng pamilya, advice nyo sa kanila na mga do's and don'ts na dapat nilang tandaan pag may mga ganito silang member ng family?
So yun na nga po, sir, no? Wag po nilang iiwanan sa bahay na yung mga bata po nung nandun kasi napag-alaman natin sa initial interview, lahat pala ng naiwan that time sa bahay ay mga may edad po.
Yes, ma'am.
As much as possible po, samahan po talaga natin sila. And siyempre po, yung may mga PWD po, kaya nga po sila PWD kasi kailangan po nila ng special needs. Huwag po natin sila iwanan na sila-sila lang po sa bahay.